もっとしつこく聞いていたら話してくれたかもしれない。
Alam nyo guys, naisipan ko maglinis ng buong bahay, taas at ibaba, inayos ko, iniba ko yung mga gamit ko, nilagay ko sa banda rito, inayos ko talaga siya.
そしたら、マサトを 悪 い友 達から引き離すことだってで きたのに。
お母 さ んに心配かけたくなかったん で し ょうね。
Naisipan ko kasi parang naiinip ako, inaantok ako na hindi naman ako nakakatulog kapag ako'y may higa. Kaya ang ginawa ko, inayos ko na muna siya.
主人を早くに亡くして二 人 きりで生きてきましたから。
Ngayon tapos na, kaya ako humiga dito sa set. Kahit dito tapos na rin po ako.
いつもあの子は私のことを気遣ってくれてました。
<coughs> Ngayon nag-iisip ako kung ano yung mga iluluto ko sa 11.
痴漢の疑いをかけられた時まで。
大丈夫だよ。
Sabi ko bahala na kung ano ang maisipan kong lutuin.
俺 は 痴 漢なんかしてない んだから。必ず無 実 を証明 して みせ るから。
Dahil yun ay birthday ng anak kong babae, nag-iisa kong babae yon.
母さん 安心して待ってて。
Tsaka yung apo ko isasabay na. At pero ang apo ko na anak ng bunso ko is 18 pa.
そ んなマサトが私を残して自殺な んて するわけがないんです。
Kaya lang po kasi, pauwi na sila ng 2.
警 察にも何度も言いました。
Kaya sa 18, eh, baka iba naman ang ano natin doon sa kanya kasi, sorry po.
でも痴漢 がバ レたから 自殺 した って決めつけられて、全部デタラメよ。
彼女に 前 にも会ったこと があるんですか？
Dahil baka may mga pasok yung anak kong babae tsaka yung asawa niya.
一 度 だけ弁護士さんに頼んで、でも すぐに追い 返されましたけど。
Kaya po naisipan namin na gawin na lang ulit yun.
辻村さん、私、鈴木雅人の母です。
Pag halimbawa ay ano, kumain na lang sa labas. Yun ang sabi ng anak kong babae.
少 し だけお話を聞かせてもらえ ませんか？
Ako'y sumusunod lang sa kanya dahil siya naman ang umaano eh, nag-aasikaso ng mga kung ano yung ano.
まさか磯野屋に現れるなんて。
Ako'y sumusunod lang sa kanila, bibili ng lulutuin, ganun lang naman ako.
辻村さんが来 てからひろみさんの様 子がおかしいと思ってました。
Sila naman ang magpiprepare nun dahil ako'y wala namang masyadong ano na <coughs> ano, sila na bahala.
なかなか 話せるタイミングがなくて。でもおととい、
Birthday niya yon, birthday nila, kung sinong gusto nilang papuntahin, papuntahin nila. Basta ako magluluto lang.
覚えてませんか？
Ngayon, naisipan ko yon.
あ なたに痴漢と訴えら れた鈴 木 雅人の母 です。
Habang nakahiga ko rito, naisip ko ano yung iluluto ko. Pero nakabili na ako ng mga lalagyan kasi para pag uwi namin, wala na kami ano, puro tapon na lang sa basurahan, di ba?
教え て ください。あ の時のあなた の 訴えは間違 いだ ったんじゃない ですか。うちの息 子 は痴 漢 なんてしてませんよね。加減にしてよ。
Pati ano, paper plate, kutsara, lahat po yung disposable.
本当のこと言いなさい。
Wala na akong iuuwi.
あ なたのせいで全てを失ったのよ。
Kasi pagod na rin ako sa pagluluto.
もういい加減にしてよ。私だって 頼まれて。
Gusto kong mag-aral magluto ng kakanin.
待って。
Gusto ko kasi po yun eh, kutsinta, yan.
まさか あ の後殺されるなんて。
Gusto ko yan, puto. Pero Diyos ko na, hindi po talaga ako marunong.
辻 村さん、誰かに頼まれて痴 漢被害を訴 えた
Kasi parang gusto kong mag-bake. Kaya sabi ko bukas tignan ko kung magbe-bake ako.
止め た んですね。
せめてどちらか一人でも 生 き ていてくれたら、マサト が痴漢なんてして ないっていうことを証明する こと ができたんです。
Ewan ko lang kung pag sinipag ako. Gusto ko magkaroon ng, gusto ko magkakanin, biko, ganyan. Bukas subukan ko.
自殺 な んかじゃない。
Thank you po, bye. God bless you. Pag-ingatan po tayo lagi ni Lord. At happy-happy na ang buhay.
あ の子は誰かに殺されたんです。
Kinulayan ko yung aking kilay kaya hindi pa ako naliligo. Mamaya pa.
マサトを殺した犯 人 を私は絶対に許さない。
Thank you, bye.